What you gonna, what you gonna do with that dessert? Do what, do what, dee da, dee da, dee da.
Vamos sa Basilan! Legit sa linamnam, legit sa sarap. Yan ang aming kwentong nasagap. Crispy and juiciest fried chicken, dito nyo na mahahanap!
Panibagong resto na naman ang ating bibisitahin ngayong gabi dito sa Barangay Sunrise, Isabela City, kung saan bida ang mga quality foods na kapag iyong natikman, mapapasabi ka na lang ng very goods. Pagdating sa ambience, pagpasok mo pa lang ay bubungad na sa'yo ang modern slash aesthetic design. Dagdagan pa ng fresh at cozy atmosphere na para bang gusto mo nang tumambay dito within the whole year.
Ay, andyan na pala kayo! Hi! Good evening! Nako, nagtataka kayo kung saan kami ngayon. Napakasyala, napakabongga ng place. Anyway, andito kami sa Barangay Sunrise, dito sa lungsod ng Isabela, kung saan isa na namang resto ang pinagbigyan tayong ipakita sa mga followers at mga Basileño yung mga foods na kanilang pwedeng i-offer. Once again, andito tayo ngayon sa Al Mubarak!
Al Mubarak!
Unahin na natin ang kanilang isa sa mga specialty ng Al Mubarak. Walang iba kundi ang spicy sriracha. Ayan, kung makikita nyo, ipa-play natin. Ayan, kung makikita nyo ang spicy sriracha ay napakaraming...
Sesame seeds at nakabalot siya sa kanilang um, special sauce.
Okay. Yeah.
Yes. So,
Okay, let me take one.
wow, English.
This is, yeah, boneless.
Yeah.
Yeah. Yan naman talaga yung kilala yung uh, Al Mubarak sa kanilang boneless chicken.
So, ang spicy sriracha ay nagkakahalaga ng three hundred and five pesos only.
Okay. Okay.
So, cheers.
Cheers. Ayan. Pala.
Hmm? Hmm. Nanunuot yung lasa sa laman.
Mm. Mm.
Masarap ang spicy sriracha. Mara- mararamdaman mo ang anghang
Anyway, so yung rating namin dito is, again, ah,
kapag sa food at nagugustuhan ko yung food, ten out of ten.
mm.
Sarap.
Okay.
Umpisahan natin na ngayon ang solo meal.
Mm.
So, mag-umpisa tayo sa
Salted egg.
So, meron na tayo, meron ng three pieces na boneless chicken and meron din isang cup ng rice.
Chicken.
At ito ay nagkakahalaga ng one hundred and fifty-eight pesos.
Tama. Try.
Malalasahan mo talaga ang salted egg.
Yeah, juicy siya. At the same time, yung laman mismo sa loob is may flavor.
Yeah. So, for salted egg, it is, again, it is ten over ten. ten over ten. So, masarap. In fairness.
Okay, for the next solo meal is the honey garlic butter na nagkakahalaga lang ng one hundred fifty-five. May tatlong chicken na boneless chicken and may rice na rin. So, let's try, Kuya Drix.
So,
Ayan. Sarap. Uy! Uy, uy, uy!
malalasa mo talaga yung honey.
Yeah.
Hindi tinipid sa honey. Dahil may mga honey garlic kasi is, kukonti lang nilalagyan ng honey.
Yeah.
Pero ito, hindi tinipid. Nire-recommend ko to sa inyo.
eleven over ten.
<laughs> eleven point ten. one hundred over ten. Ang last na solo meal nila, which is the garlic parmesan.
Mm. Yan. Anyway, okay, let's try.
Let's try.
Ay.
Ciao.
Alam mo?
Wala kaming masabi.
Yeah.
Kung hindi mo pa na-try ang parmesan cheese, subukan nyo to. Mara- malalasahan nyo ang parmesan cheese.
Yeah. Pero for the three, kung papapiliin ka, Kuya Drix, anong pipiliin mo?
The honey garlic. Again, mahilig ako sa garlic.
Yeah, honey garlic. For me naman, kung sa'yo, Kuya Drix, is the honey garlic, for me naman is the garlic parmesan, no?
Honey garlic.
Mysterious yung flavor niya at the same time, kahit bago siya sa panlasa mo, magugustuhan mo agad. So, I recommend the garlic parmesan. Parmesan.
Now, dahil uh, may kinain na tayong pambara, no?
Yeah. May bumara na.
So kailangan natin ng panulak. Again, sa ating mga panulak, meron tayong um, Dalgona Coffee. So, ang Dalgona Coffee ay nagkakahalaga ng ninety pesos only.
Yes. Ah, and also, yung sa akin naman, Kuya Drix, is the Spanish latte na nagkakahalaga lang ng eighty-five peso. Okay, eighty-five.
At isa pa, meron din tayo dito, which is the Matcha Latte, ninety pesos. Kuya Jazz, meron din tayong mga soda pop, red raspberry soda, and the green apple soda na nagkakahalagang sixty pesos.
Oh, yeah. Mm-hmm. sixty peso.
So, ang ginamit nila ay isang Arabica coffee bean, kung saan ito ay isa sa mga quality na coffee bean, kung, uh, at sila mismo ang nag-brew nito at nag uh, sa maging espresso.
Okay. Yeah. Hanggang maging express, espresso. So, sa akin naman, yung Spanish latte. Same. Yung lasa as usual sa mga Spanish latte. Lahat ng coffee para sa akin, masarap. Kaya,
So, meron tayo dito um, the basics.
The basics.
Okay? The basics. And we have also the smoky barbecue.
Okay.
And the last one is the spicy soul.
Okay, so yung the basic is makakain nyo siya or mabibili siya for only seventy-five peso. Ayan, the basic. And for the smoky barbecue naman is eighty-nine peso lang po.
The spicy soul for eighty-nine pesos.
Hmm?
So, pagkakain mo dito, makakapagsabi ka talaga ng kamsahamnida.
Ang na.
Ciao!
Chow fan.
Cheers!
Cheers.
Mm. Mm.
Masarap.
Lasang-lasa ang barbecue sauce.
Mm. Sa akin naman, kahit basic siya, malalasahan mo yung uh, chicken flavor ng mayo. Okay? So sa kanya is may flavor. Sa akin basic, but andun pa rin yung lasa ng chicken. Kahit sa mayo, hindi siya plain mayo. May lasang chicken. Okay? So for the basic, recommended. Yan.
Yes. Very, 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 very recommended.
Sana all.
Ang sarap ng kanilang barbecue sauce. So, titikman na natin ngayon ang spicy soul.
Spicy sauce.
Ciao.
Mm. Kakaiba to. It blends with the uh, burger very well. So, how about you, Kuya?
Um, recommended din to. Yung kanyang meat.
Mm.
Okay? Um, sumasama talaga sa taste buds.
Ah.
Yes.
So, overall, Kuya Drix, yung favorite ko dito is the spicy soul.
And for me, the smoky barbecue. Hindi lang um, puro main dish na meron tayo. Meron din tayong mga extras.
Okay. Okay.
Extra na offer nila. Meron silang french fries, which is the garlic mayo. At,
French fries cheese flavor.
okay, it is only for seventy-five pesos.
Okay, let's try. So, yes. French fries. Lasang french fries yung sa akin. Lasang cheese french fries.
Yes.
Sa'yo. Kasi ibang flavor yan.
Masarap. Yung kanilang mayo, may lasa na. Okay, hindi siya yung plain lang. Okay.
What you gonna, what you gonna do with that dessert? Do what, do what, dee da,
Let us try the Mango Hokkaido. Per slice is one hundred sixty-five pesos.
And also, ang Lover's Velvet ay nagkakahalaga lang ng one hundred eighty-five peso per slice. Ayan, that's right.
Let's try.
Sa akin is the Lover's Velvet na inakala ng aming cameraman na Red Velvet.
Mm.
Okay.
Love it. Masarap.
Mm.
Creamy and lasang mango talaga.
Very flavorful, rich na rich yung kanyang flavor. Again, Lover's Velvet for only one hundred eighty-five peso. Highly recommended para sa mga uh, may partner dyan na gustong mag-enjoy ng dessert. Lover's Velvet.
Kaya pala, ito yung mga bestseller.
Mm.
Okay? Napakasarap. So for our rating, for the Mango Hokkaido, very recommendable.
Okay. Oh.
It is ten out of ten.
Wow.
Yes.
Perfect. To be honest, ten out of ten.
Yes.
Anyway, thank you very much. Again, Al Mubarak. Dito lang yan sa Barangay Sunrise, sa lungsod ng Isabela, sa lalawigan ng Basilan. Also, may branch sila dyan sa
Lungsod ng Lamitan, nasa harap lang ng Claret School of Lamitan.
Tama. So mga tagalamitan, sa mga nanonood sa atin, meron ding Al Mubarak dyan.
Okay. Yes. So, tikman nyo lahat ng mga pagkain nila dyan. Siguradong mabubusog ka, hindi pa aaray ang iyong bulsa.
At mag-e-enjoy ka pa.
Yes.
Aki lang. Bye-bye!
Bye!